Itong petisyon para ipawalang bisa at kontra sa redevelopment, operation at maintenance ng Ninoy Aquino International Airport inihain na sa Korte Suprema. Ilang grupo naman nagsagawa ng kilos protesta. Yan at ilan pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Inihain na ngayong araw ng ilang grupo at individual ang isang petisyon sa Korte Suprema na kontra sa implementasyon ng Manila International Airport Authority Revised Administrative Order No. 1 Series of 2024 o ang pagkakaroon ng panibagong private airport operator. Kabilang sa mga petitioners at naghain ay sina Leody de Guzman, mga manggagawa ng paliparan o Coalition of Airport Workers at iba pa. Kanilang inihain ang partikular na petition for prohibition with application for a temporary restraining order and writ with preliminary injunction. Layon sa petition na maipasuspinde sa kataas-taasang hukuman ang nabanggit na administrative order upang mapahinto ang naturang implementasyon. Bunsod nito'y hiling ng isa sa mga petitioners na si Leody de Guzman na magkaroon muna ng isang diskusyon o dialogo hindi lamang sa mga korporasyon kundi kasama pati ang mga manggagawa. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Leody de Guzman, isa sa mga petitioner.
Itigil muna yung implementation ng paniningil ng fees sa September at magkaroon ng totoong dialogue. Huwag lang gobyerno at na yung korporasyon na nag-usap. Dapat isali yung iba pa mga stakeholder tulad ng mga manggagawa, mga tindera, mga OFW na sangkot at ang taong bayan na siyang nagbigay ng pera para ipatayo yung airport na yan. Huwag naman ura-uradang ibibigay sa isang pribadong kumpanya para pagkakitaan. Alalahanin naman na yan ay pera ng bayan.
Kasama sa hinaing ng mga naghain ng petisyon ay ang malaking pagtaas umano sa domestic passenger service charge at international passenger service charge sa Ninoy Aquino International Airport. Kaya't ani pa ni Leody de Guzman, hindi ito makatarungan lalo na sa mga apektadong mga manggagawa, habang hiling niya na huwag muna itong maipagpatuloy. Habang sa ating pang pag-antabay dito sa Korte Suprema, Bombo Genesis, Bombo Jai, kasabay nito, mayroon pang ilang grupo at individual ang nagsagawa ng protesta sa harapan ng Supreme Court, kung saan layon at panawagan ng mga grupo na maiparekonsidera at baliktarin ng kataas-taasang hukuman ang desisyon nito hinggil sa impeachment. Ayon kay Jerome Adonis, chairperson ng Kilusang Mayo 1, na hindi umano sila nagmamakaawa na gawin ito ng Korte Suprema. Bagkus aniyay, hamon nila ito sa maestrado na magkaroon ng reversal sa pagpapawalang bisa nito sa articles of impeachment. Kaugnay niyan, atin mang pakinggan si Jerome Adonis, chairperson ng Kilusang Mayo 1.
Ang point namin dito, hindi kami nagmamakaawa sa Supreme Court. Kami ay nagcha-challenge sa Supreme Court na baliktarin at i-reverse yung kanilang decision at payagan na magkaroon ng trial sa Senado. Kasi hindi pwedeng may ninanakaw tapos walang nananagot. Imagine niyo yung kalagayan natin, ang baba ng sahod ng mga manggagawa, ang taas ng presyo ng bilihin. Maraming kababayan natin lumubog sa baha, wasak yung sakahan.
Live mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.